Saan ka punta, Brad?
Ah, mag-umpisa na daw.
Mag-umpisa na.
Umpisa na.
Ilaga, gini, simulan mo, Brad. Sa.
Kung ang hindi ba nagsimula, buwang ka.
Ah, hindi ba? Okay. Ba't ang tagal?
Ge. Umilag ka, umilag ka. Ge, isa. Ge. Oh, tinamaan ka.
Buwang! Buwang ka talaga!
Huy! Akin na yan!
Brad, may bintak sa'yo yung cellphone. 150 lang. Murang, Oh, murang-mura lang.
150?
Ah, 150. Bayaran mo muna.
Mura ka, bro. Anong cellphone to?
Kaso lang may password.
May password?
Oh,
Ah, okay lang yan. Kay 150 man to. Sige, sige. Sige.
Oh, ba, murang-mura na lang yan.
Parang akin man to. Try ko nga. Uy, akin nga to, buwang ka.
Oh, basahin muna tayo dito.
Ano naman yan?
Yan, oh.
Ano yan?
Blin Corby.
Ano Blind Corby?
Blin Corby man yan. Oh, B L I N D.
Paano naging Blind Corby yan?
Blind nga.
Blind man yan. Eh, iwan ko sa'yo eh. Blind! Ay, blind!
Buwang ka man!
Alright, tinamaan ko na. Sa akin na yung pera.
Hoy, Dong, ako yung tinamaan mo, Dong.
Ikaw yun.
Ulitin mo, Dong.
Eh,
Ayan, tatamaan ka talaga nito. Ayan, tinamaan na. Ha, sa akin na yung pera.
Di man ako tinamaan, Brad.
Paano punta sa'yo? Ako man yung natamaan.
Oh, no, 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 no. No, don't put it there. Don't, so I so dirty. No, don't put it there.
This?
I give you money.
This dirty?
$200. Go to money changer. I change the money. $200.
Dirty this?
Yes, dirty. Yes. Go. <laughs> Buwan, naloko ta to. Sa akin na yung original na money.
Oh, yate! <laughs> Saan punta mo?
Doon ako sa may puno ng mangga. May akyatin ako.
Oh, ano yan dala mo?
Hagdan.
Hagdan yan?
Oh.
Ba't ang liit?
Kaya nga, yung may akyatin ako kasi may hagdan. Uy, iba man dumating. <laughs> Bigyan mo ko ng tuba. <laughs> Sarap-sarap ng tuba. Yan. Uy! Iba man dumating. <laughs> Kulakuka man yung dumating, ay. Brakadabra di kabra di barda. Abum. <laughs> Iba naman to eh.
Huwag kang kikilos.
Ano?
Huwag kang kikilos na masama hold up to.
Kani sino man?
Tayo lang dalawa dito. Alam nga naman.
Tayo dalawa, tapos ako na hold upin mo.
Huwag kang gagalaw.